Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen, naniniwala ba kayo na ang pinaka pangalawang sikat na boy band ngayon sa buong mundo, lalo na sa buong Asia, ay ang S B nineteen? Atin ang tanggapin at hindi na makakaila na talagang number one ang B T S sa pinakamalaki at pinakapopular na boy band, Asian boy band sa buong mundo ay ang B T S. Pero naniniwala ako na ang second largest at pinakasikat na boy band sa buong Asia at sa buong mundo ay ang S B nineteen. Naniniwala ba kayo? Please comment down below kung kayo ay naniniwala. Kahit saang anggulo tingnan, ang S B nineteen ang pinaka-active na boy band lalo na sa buong Asia ngayon. Sila ay may mga sold out concert, ang daming achievement at inikot na yata ang buong mundo sa kanilang concert na Simula at Wakas at halos sold out. Mga ilang oras lang o less than one hour ay sold out na ang mga tickets. Dumarami ang mga international fans, maraming humahanga sa kanila ng mga ibang lahi. Hindi lang mga Pinoy eighteen, kundi may mga Korean din, Japanese, Taiwanese, Vietnamese, at syempre mga European ay humahanga na rin sa S B nineteen at naging sikat doon ang ating The King of P-pop. Kaya nga malaking banta, big threat ang S B nineteen sa B T S. Wala na rin mapaglagyan ng kilig at tuwa ng mga Indonesian at Malaysian eighteen for S B nineteen dahil gusto nila makita in person at concert ang S B nineteen sa Simula at Wakas concert nila. At may nabalitaan ako, kaya naman ang B T S ngayon daw ay gumagawa ng album na dahil parang nabihay na sila at ang dami ng achievements ang S B nineteen at laging sold out ang tickets sa mga concert all over the world. Hindi naman natin makakaila na ang pinakasikat ngayon sa buong mundo ang B T S. Mayroon na silang pundasyon at pinakamalaki na silang boy band, Korean boy band sa buong mundo at buong Asia. Subalit sa ngayon, hindi natin madideny na talagang sumisikat at ang dami ng, uh, achievement at sold out lahat ng tickets ang S B nineteen and King of P-pop. Pero ang tanong, ang tanong ko, I think hindi lang ako kundi maraming fans ng K-pop at P-pop ang nagtanong. May dahilan ba na matakot ang, uh, B T S sa S B nineteen? Ano sa tingin nyo? Hindi ang word na matakot ang dapat gamitin eh. May, uh, exact word dyan eh. Eksaktong salita na dapat panghalili sa takot. I mean, may pagsisisi ba ang B T S dahil mahabang panahon sila nagpahinga at ngayon sikat ang S B nineteen? Dahil ako talaga naniniwala na ang second biggest at pinakasikat na boy band sa buong Pilipinas, buong mundo at lalo na sa buong Asia ay ang S B nineteen. Ano sa tingin nyo? Please comment down below kung kayo ay naniniwala.